Hello mga bay, kumusta na po kayo? Ito na naman tayo sa isang ano mga bay. Ito, parts ito mga bay, na ano, clutch pan to sa Ranger 2.2. 3.2 mga bay, clutch pan. Problema nito, leaking. Kasi paminsan nawawala yung lamig sa aircon niya. Ganyan mga bay, kapag leaking na siya, palitan nyo na yan. Kasi nagko-cause siya ng ano, mawawala yung lamig sa aircon niya. Kasi yung langis nito lumabas na eh. Yan, pinapalitan ko to mga bay. Yan. Last week pinalitan ko kasi may problema to sa aircon. Yan mga bay. I-check nyo palagi itong clutch pan na ganito. Kapag lumabas na yung langis, palitan nyo na. Sa ano to mga bay, sa Ranger na 3.2, 3.2 or 2.2, same lang. Same lang sila. Walang pagkakaiba mga bay, same lang siya. Yung blade niya, same lang pa rin. Meron din akong pinapalitan na 2.2. Ang problema, sira yung blade. Pero ang dumating, assembly yata yun. Hindi. Kasi wala eh. Sa manual nito pagbili, kasama siya. Yung fan niya. Ito clutch pan. Yan mga bay. Ito lang. Sa mga 3.2 at saka 2.2, paminsan kapag mawawala yung lamig, tingnan nyo lang to, yung clutch pan. Nagko-cause to na ano, na mawala yung lamig sa aircon. Salamat mga bay sa panonood.